Ayan, alis ako. May pupuntahan lang ako. So, ayun, kasama na rin yung pagmamarites doon. Kasi, alam mo na, pag lumalabas tayo, sinasamantala ko na, pinag-iisa ko na pagmamarites at syempre pagbibusiness at saka kung mga ano-ano pang mga appointment sa labas. So, ayan, nakita niyo yan, product namin, ayan, ayan, ayan. So, ayun, kailangan ko na umalis. So, patayin na natin ilaw. See you later. Dumilim. Kasi pinatay mo yung ilaw. Try mo kayang buksan. Bye. See you. Alis muna ako. Maaga. Yung dati-dati nakahiga pa ako, sabi ni Habi. Matulog daw muna ako. Ay, wag na. Kahapon nakatulog na ako, nakakahiya. Wala akong ginagawa. So, I want to go home. <laughs> No, outside. <clears throat> Yeah. Mamamatay na naman to. Lilipat kasi sa ibang wifi. Babush! See you. Oh, ayan. Gaya ng sabi ko kanina, may pupuntahan ako.
Nagbablog pala pati sa kape.
Siyempre, kasama na yung pagmamarites. Gaya ng sabi ko sa iyo, Marites. Kaya nandito ako sa mga kamarites ko.
Thank you.
Ayan, mga kamarites ko.
Ano pa?
Hello! Yun, holing-holy.
Kunin niyo yung piyato sa Center, alin nga sa ng center din eh.
Holing-holy sa camera.
Hindi ka din yata.
Sabi niya sa akin, tikman ko daw to. Asan ba?
Teka, teka.
Ayan. Kasi nagluluto siya. Oh. Kaso, wag ko daw subukan.
Wait lang, pe.
Masisira yung buhay ko. Kaya hindi ko sinusubukan. Tinitikman ko lang. <laughs>
Hindi pa ako naghihilamos eh.
Baka masira yung buhay mo.
Anong oras?
Hayaan mo na, mga kamaritisan ko. Ayan. Bising-busy sa mga business nila. <laughs> Huwag kong subukan. Masisira ang buhay ko.
Eh, ah.
Ayan. Meron ditong ano. Hindi pa kasi sila nag-aalmusal. Kaso sakto, pagdating ko, nakapagmarites na ako dun sa kabila. Kaso ngayon, nagmarites ako dito. O, ayan. May pansit sila. Pinapakain nila, pinapatikim pala. Hindi pala pinapakain. Kasi kakainin nila yun eh. So, kaso ang problema, may pagbabanta. Kaya hindi ko rin makain. Baka mamaya mailuha ko. Ito naman, ang dami nila mga ano, mga tira kasi sila ay, ano, ah, akala ko mayaman.
May kaya.
May kaya lang pala.
Hindi, may kaya lang, may kayang mangutang.
Nakabenta daw sila, nakabenta. Kaya daw sila ay mayroong madaming pagkain.
La, wala akong bari.
Ah, ayan.
May five
Kawawa naman yung fried chicken mo. Ito, ah, anong tawag dyan? Lechon. Ito. Ay, itong kabishi kong to ay nagluluto ng lechon. Ayan, oh. Yan ay saan daw binili? Sa S N R. Ano yan? Ah, lechon ng mga mayayaman. Oh, kasi nga, ah, sa S N R pa yan binili. Social, di ba? So, ayan. After ko magmarites dito maya-maya, magbabayad naman ako ng tubig. After that, uwi na ako sa bahay kasi nandun naman yung obligasyon ko. Kailangan ko umuwi. Ano naman yan? Diyan lang.
And oh, ay, nagwawad, oh. Parang ngayon nadala ko doon sa puo. Isang par.
Oo. Oo.
Oh, hindi nagtulak. <laughs> Eh, di nagtulak.
<laughs> Mag-aanam yata itulak ko eh. Oo, ayan.
Mas magaan yung dati. Ito, medyo ano-ano pa to eh.
Dahil nagmamarites ako dito, ito ang aking driver. Prinsesa daw muna ako. Prinsesang walang corona.
Ayan, kaya naman sa princess.
Ay, hiyang-hiya naman daw sa akin. Eh, ako'y magbabayad ng <laughs> ano, hiyang-hiya daw siya. Hindi kaya. <laughs>
Kaya, mga dati, mga nag-O J T yan sa mga fire. Yan yung mga customer kong kalimitan, mga nag-wifi sa akin, nag, uh, kung ano nang binibili.
Oo. Dati dito ihaw-ihawan. Malakas ang ihaw-ihaw dito.
Nandito na sila.
Andiyan na.
Uh,
Andiyan sa kabila. Abay, umasinsa na pala.
diyan na.
Sana all.
Diyan na sila.
Yun, oh. Mais.
Mais.
forty daw ang kilo ng mais.
Pag ako'y sinipag,
Okay, sobra lang ang pera ko. Why na?
ang problema ko, ako'y ano,
Ay! Ay, grabe ka sa buwis ito.
tignan.
Si, si, si kuya, parang tanga.
Malay ko ba, naaandar yun? Hindi ko alam na aandar yun.
Di,
Alam na katabi ako eh.
ayan, dito din tayo.
Hindi ko alam na aandar yun.
Ayan. Ayan, at kami magbayad.
Hindi ako tumigil sana. Kung alam ko din.
<laughs> Kaya nga, okay lang yan. Hindi naman tayo <laughs> masabi. Ayan, magbabayad muna ako. Kaya sabi ko, oo, oh, oo, oh, hintayin mo ako. Gaya ng sabi ko, magma- nag, pagkatapos ko magmarites, magbabayad muna ako. Mabilis lang kasi walang tao. Ayan na, walang, wala namang tao, kaya mabilis lang tayo makakabayad ng bills. Ayan, hindi ko alam kung anong bills ko ngayon. Kaya pumunta na ako dito.
Dalawang buwan yun, kuya, no?
Ayan, magbayad tayo. Because I don't know how many months. Hindi ko alam kung isang buwan o dalawang buwan yung babayaran ko. Kasi ito na nga po, magbabayad na ako dito sa aming bill sa aming tubig. Hindi ko na inon yung voice ko kasi uh, baka ma-C P R tayo, may music kasi sa loob. So, ayan, nag-voice over na lang ako. So, ayan, naging, madali lang naman yung pila kasi wala naman pila. Ako lang naman yung sumunod dun sa isa. So, mabilis lang kami nakaalis dyan. Then, pumunta kami ng palengke.
Yun nga pala si Kuyang Cashier, tinatanong niya kung anong ginagawa ko and nag-hi pa siya sa vlog ko. Pero hindi ko na talaga lang siya isinama kasi nga, yun nga, may, may music sila sa loob. So baka ako ma-C P R na naman at nako, mapupuyat naman ako kababantay sa aking support inbox. Thank you na. Diretso na kami ng palengke. Tara kami ng palengke. Anong binili mo?
Ay, native to ah.
Hoy!
Native, native.
Anong manok native yan siya? Sa, ano mo yan? Ito, bumili ang aking uh, hi, ano, pinsan ng tawag dito.
Masarap na rin sa tinola.
Pansit.
Masarap yung tinola.
Ano to? Manok, manok, manok daw na native to.
Bibili tayo ng Downy, papaya.
Ito yung pinapalambot po.
O, bibili ako ng...
Ito, ito pa, ito yung yata yung pinapalambot. Kasi ito yung alam ko, pressure cooker.
O, dapat pressure
Matigas to. Pero native po siya. Malasa daw yan.
O, mas masarap daw talaga kahit sa sopas.
Malasa. Ah, siya na lang yung bumili.
Kinakaldo nila sa pansit ko.
Ayan.
Okay. Salamat, madam. Kaya pala, paano mo, pahawak mo na dyan. Okay,
Ah, mamay mahulog. Lagay mo dyan sa ano. Delikado to. Oh. So, doon naman kami sa palengke po.
Alam mo, kaya minsan ayoko umalis. Kasi nga, kung ano na nakikita ko.
Kasi, ganyan din naman ako pag sobra-sobra yung pera. Eh, ngayon lang naman sakto ang pera ko. Talagang budget ka lang.
Para makauwi na si Ate.
Ganon talaga.
Salamat, madam. Yeah.
So, ayan.
Pagka nagustuhan namin, ginagawa pa pala nila.
Sa kayo nakatingin dito ng pwesto.
Yan o, magtanong lang
Sa taas-taas. Tayo tingin tayong pwesto.